Sa pagkatalo ng Barangay Ginebra, dito makikita na talagang humina ang kanilang team. Imbis na lumakas sila, eh lalong pang humina. Dahil tinatalo na sila ng mahihinang team, ibig sabihin, talagang napakahina ng Ginebra ngayon. Blackwater Bossing, na upset ang Barangay Ginebra. At Barangay Ginebra, lalong humina. Pero bago ang balitang yan, paki-like and subscribe, Ronda Toda, para updated kayo sa aking mga sports balita. Sinamantala ng Blackwater Bossing ang kahinaan ng Barangay Ginebra. Ito ay ang kanilang painted area. Talaga napakalaking kakulangan ng pagkawala ni Christian Standhardinger dahil butas na butas ang depensa. Lalo na kapag si Japeth Aguilar ay naka, nasa labas, talagang napakaluwag ng depensa ng Ginebra. Kaya ito ang ginawang strategy ng Blackwater Bossing. Talagang first quarter pa lang, talagang puro inside game ang ginawa nila. Hanggang sa natapos ang first quarter, lumamang sila ng one point. Sa pagpasok naman ng second quarter, dito na nagparamdam ang import ng Blackwater. Ang kanilang bagong import na si George King. Grabeng pagka-shooter itong import na to. Talagang nakailang magkasunod na four-point play ang ginawa at puro three point. Napakaswerte ng Blackwater sa kanilang import. Talagang buhat na buhat ng import nila yung Blackwater. Hanggang sa natapos ang second quarter, lamang ng dalawa ang Blackwater. Sa pagpasok naman ng third quarter, dito na tinambakan ng Blackwater ang Barangay Ginebra. Dahil napakamalas na ng mga tira ng Barangay Ginebra, halos karamihan puro pilit na tira, miski si Justin Brownlee. Halos napakarami na sinablay na tira dahil makikita mo kay Justin Brownlee, talagang pagod na pagod na talaga. Walang contribution sa kanyang makakampi. Halos sila lang ni Japeth Aguilar ang gumagawa. Yung mga kakampi nila talagang wala. Hindi rin maasahan. Kaya talagang kahit anong gawin ni Brownlee ay talagang makikitang pagod na talaga siya. Kaya puro pilit na yung tira niya. Kabaligtaran naman ang nangyari sa Blackwater. Eh halos lahat ng tira nila ay puro pasok. Lalo na yung mga three-point play nila, three-point shot. Andiyan gumawa ng three-point play sila Cacuete, Jason David, Cedric Belfield, at saka yung import nila. Kaya yan nagpahirap sa Barangay Ginebra yung three-point shooting ng Blackwater. Sa pagpasok ng fourth quarter, medyo nahabol ang Barangay Ginebra ang kalamangan ng Blackwater at naibaba nila lamang sa three points. Ilang minuto lang na natitira, naiwanan ni Cedric Berfield ang kanyang bantay at nalibre siya sa three point. Agad niya itong tinira ng three point hanggang sa pumasok. Kaya ito ay nagpalaki ng lamang sa Blackwater at umabot sa six points ang lamang. Ilang segundo na lang natitira at talagang wala nang habol ang Barangay Ginebra. Pinilit man ni Justin Brownlee na habulin lamang at tinirahan niya na four point play pero wala, hindi pumasok. Talagang off night talaga para sa Blackwater talaga ang panalo.
Sa pagkatalo ng Barangay Ginebra, dito makikita na talagang humina ang kanilang team. Imbis na lumakas sila, eh lalong pang humina dahil sa pagkawala ni Christian Standhardinger at Stanley Pringle. Napakalaking kakulangan ng pagkawala ng dalawang ito. Talagang tinatalo na sila ng mahihinang team. Ibig sabihin, talagang napakahina ng Ginebra ngayon. Paano na lang sa mga susunod pa nilang mga laban, eh marami pa silang mga game. Halos si Japeth Aguilar lang at si Justin Brownlee bubuhat sa Barangay Ginebra. Kaya dapat mag-step up ang kanilang mga players.